Because I got zero friends.
Update po tayo. Dito ako sa loob ng bahay namin, bahay ng amo. Dahil nga po stay in po kami. So, update po ang weather sa UK. Kahapon na may typhoon siya. May hurricane siya. Kaya daming dahon po sa likod, ay sa harap at sa likod. Ngayon po, ayan. <laughs> The whole day. Ulan na naman po. The whole night, una ulan po. Kaya climate change na po talaga. Sana ito snow. Pero sa countryside po, snow. Kita niyo naman yung mga pusa ko. Oh. Sa kalamigan. Tal. Yan si Mimi. Oh. Yung dalawa. Oh. Sarap ng tulog. Ha? The General Wanted. Ito, isang ngipin yan. Yan. Isang ngipin yan. Yan. Pina-dentist dental namin yan. Nung bata pa sila. Mura lang po naman yung nagasta. 2,800 pounds. <laughs> Nagulat ako. <laughs> Ayan naman yung ibon na nakikita nyo, hindi po kalapati yun. Mas malaki po sa kalapati yan. Sa atin yan, ang tawag dyan, yung tumutunog na kurukukuk, kurukukuk, yung mga ganun ng umaga, yung binabaril natin, yung iniirgan natin, bato. Yan. Mababait po ang mga tao dito, hindi sila namamaril ng mga bato-bato. Ang binabaril po yung ano, yung mga kalapati. Kasi po yung kalapati ang tawag po dito is a dirty flying rats. Flying rats po. Saka natay sila ng mga bahay, mga shops. Kaya minsan may panahon na lisensyado na ano, yung mga lisensyado na nag-iirgan po ng ano, kalapati, yun. Hinahire na nila. Ayan, tingnan nyo, oh, mga bato-bato. Oh. Ayan, ang lalaki oh. Kita nyo? Nakakatulong din yung tubig namin doon dahil doon sila naliligo saka uminom. Yan oh, yan oh, yan oh. Oh. Bato-bato po yan, hindi po kalapati yan. Basta po gray, saka may puti sa lig na ganon. Bato-bato, lalaki.
Bawal po ano, pag hindi ka lisensyado na namamaril po ng ano, airgun, yung spring break barrel airgun po ang ano dito. Karamihan yan, nag-aanting sila minsan pero may lisensya ka. Saka ano, yan, ang dami nila oh. Nandun sa may terrace ng kapitbahay oh. Dito rin ako natuto na doon po sa Pilipinas noon. Mahilig din po ako sa airgun. Pati maliliit na ibon, basta ibon, binabaril ko rin. Ngayon, nung napunta ako sa lugar na to, parang tama sila na ano, lalo na tong country na to, tama sila. Eh, parang you just have to love the animals. Ganun. Kaya maswerte yung mga aso dito. Walang kumakain po ng aso. <laughs> Walang kumakain ng pusa. Walang kumakain ng mga ibon. Meron din pero sa countryside po yung ano, squirrels, rabbits, yun, ang inaanting. Tapos yung mga mayayaman naman, nag-ahunting sila ng fox. Yung mga ano, billionaires po dito. Ano sila, hobby nila. Pero pinagbabawal na rin. Mga to, you must have to treat them right. More than a human. <laughs> Female. Siamese cat po mga to eh. Ganda, umitim yung mukha niya. Hindi noon ganito. Supply kaya oh. Meron din silang ano, comb. Yan. Para matanggal yung mga ano, buhok nila. Yan. Yung ginagamit ko. Tapos, meron din silang nail cutter. Yan. Alright. So, yan po ang update ngayon. Mag-over tayo ngayon. Ayan po, maulan. Hindi makakalabas si Alex siguro. O kaya pwede naman siguro. Wala namang ulan na masyado. Magdamag po na ulan. Kaya ayan, ang buhay dito. Pag sa ano, araw-araw na kasiyahan kapag OFW ka, eh, katamtaman lang naman yung saya. Pero karamihan po, lungkot. Siyempre, malayo sa pamilya. Pero pag inisip mo pera, yan. Tapos yun, ganitong buhay, pagka day off naman, mamamasyal ka, mamamalengke ka na rin, imbis na hindi ka <clears throat> magbuhat ng mga ano, mga gamit dyan. Pero ganun pang buhay namin dito, mga OFW. Yan. Putubo na rin ako ng ganito.
Kami kasing mga Villar eh, ano eh. Mahilig kami ng mga ganito kahit sa Pilipinas. Yung mga iba lang. Alright. Shout out po sa mga Villar na relatives from Masbate. Ay, yeah. To Masbate. Tama ba yan? Mga Villar dyan. Mga Bisaya. Pero <clears throat> si Manny Villar, the most richest man in the Philippines. Pangalawa. Pero, hirap din lumapit. <clears throat> Tapos yun. Alright. Masama pakiramdam ko, mga kabayan. Parang masakit ang ulo ko basta ano. Ewan ko ba kung kakain kami sa ano, sa Turkish na to. Kasama ko si Lakay. Basta tuwing ako ang magyayaya, sumasakit ang ulo ko. Ano kaya to? Migraine? <laughs> Lalo na pag andyan na sa harapan ko yung menu. Parang nasusuka ako sa ano, nantok. Saka masakit ang ulo. Ewan ko ba? Anong masasabi ko na? May migraine ako, ano? <laughs> Ayan.
Matang titik.
Dapat lang na ano, na
Matang titik.
dapat lang na ano, mga kabayan, lilibre ko si Commander kasi nawala yung pera ko kahapon.
Reward ko na nga.
Reward. Kaya ayan. 100. Kakain namin yung 50. Para wala namang masabing makahanap yung pera. <laughs> Nawala eh. Sinisikreto ko, nawala. Ganon. Bayad po sa part-time ko sa may ano. Kung maalala nyo yung kapitbahay namin yung studio doon. Ito po yung palaging kinakainan namin na ano, Turkish Grill. Kain muna tayo mga kaibigan, mga ka-OFW. Minsan lang naman. Hummus.
Homo.
Yan yung bago sila ano, kainan, yan muna ibibigay. Oh. Salad. <laughs> Yan na po yung order natin. Lalong sumakit ang ulo ko.
<laughs> Yan. Okay, kain muna tayo mga kapatid. Galawang Pilipino po.
Siyempre, binayaran ta na.
Take away. Galawang Pilipino everywhere. Mga kaibigan. Yan, oh. Oh, kita niya? Wala masayang yan. Sigurado ko lalagay pa yan. Marami pa na yan. Sayang. Yan. May libre kaming tea.
Pero paglaba na, paglaba.
Turkish tea.
Ano nila Mali.
Mali. Ay, ayan. Kukinam. Ah. Yan. Galawang Pilipino. Everywhere. <laughs> Take away. Ito na po ang masaklap sa buhay. Ang mga nangyayari pag may nandun ka sa restaurant. Siyempre, wala na yung mga pagkainan natin. Ano pa ba ang kulang? Dito ka na manginginig sa bandang kabanata. Yan ang problema na yun. <laughs> Diyan ako nagkakamigraine pagkatapos mong pagkainan, wala na.
Ay, doon ko na.
Siyempre yung susunod, tawagin mo yung waiter. Tapos magbibigay sa'yo ng listahan na yun na. Disgrasya.
That is free.
Ne? <laughs>
Free? Yeah, of course. Yeah. Double charge me.
Tapos humingi pa ng ano, baklava, dessert.
Baklava. <laughs>
Yan. Tinanong pa niya kung free o hindi. Kung hindi, talagang gusto ko na magpatawag ng ano, titingin sa akin. Talagang ang sakit ng ulo ko na dito hanggang dito. Yan. Silent killer yan, sugar. Tanga ka. <laughs>
Kama data.
Ganyan kaming nagbibiruhan na magkasawa po. Ay, walang pikunan. Anyway, ngayon lang ako nagbayad pero basta ako ang nagbabayad po, sumasakit ulo ko. Ewan ko ba? Hindi ako makahinga. Sumasakit ang dibdib ko. Tingnan natin. Bakit kaya? <laughs> Ayan.
Kaya na sa'yo.
Ay, kailangan ko ng dalawang paracetamol po mamaya. Ay, aray ko. Di na ako makatayo. <laughs> Ay, kawawa naman yung card ko. Kotse. Salamin ng sasakyan namin. Frozen.
Ayan po. Ano kaya ang ano? Ano kaya ang climate ngayon? Tingnan natin. Weather for today. Baka zero. Zero pala. Okay. Punta po tayo sa ano? Baba. Naubos ng ano, pulang dahon. Gandang tingnan. So, zero ngayon. Yan ang suot natin ngayon. Sobra. Sobrang lamig. Alright, see. Linis muna tayo. Magandang tignan, oh. Red leaf soda. Yeah. <laughs> Ganda. Wala. Okay, malinis na po dito. Ha? Ha? Apa ya? Saan mo dyan na kaya? Pwede mo dyan. Okay, malinis na po. Kawawa yung kaibigan ko na naglinis. Hindi pa nalinisan dito. Please take me. Ano? Pang may isang cup. Malinis na, malinis na. Pag umulan ulit, yung dahon doon, pupunta naman dito. Para kanya, kay kumanuan.
Nagmilo kami, di ba?
Kaya tama mano ng usaran. Ni gano. Ni Alex. Pagawitan mo na lang. Ini. Nagabudak to sa daglikaw lang eh, Josh. Nalabag. Di ka kuman likaw itan. Ay, di na pa ito eh.
Model ka.
Okay. Alright. Kaya malas 3 sir.
Alas 7 may suna, kaya ma. Di na ba yung pagkakatan,
<laughs> Okay na. Nakita na tayo gid eh. Panagtugo din ti ka. Alright. Dito po kami sa highway. Yan. Tapos dito ang yung vegetables, yung itong vegetables. Ganda ng forma ng bahay, no? Tapos ito naman Po yung bus stop kung saan kami sasakay po ng 341 papunta kay paring Piolo Pascual. So I hope makakaupo tayo sa harapan para kung namasyal ako, mamasyal din kayo. Para makita nyo yung ano, tsura ng kadumihan ng UK ngayon dahil nga po mga dahon lahat yan, dahon, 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 dahon. Let's see po. Hintayin muna natin yung sasakyan. Park. Para rito na lang po kami sasakay. Kasi maraming ano doon, tao. Kaya ayun. Alright. Yan po yung mga kahoy ngayon. Wala na. Puro si skeleton na lang. Ha?
Walang total.
Skeleton. Ano sa amin, ah. Kaya nasanay na po kami dito. Popular na po kami.
Oh, 2 minutes.
Okay, 2 minutes lang. Alright. 2 minutes daw. Yan, mga English din ngayon, ha. Puro sa English. <laughs> Yan. Saan ba darating? Ay, diyan eh. 341 diyan yan. <clears throat> Okay. Nananakbo na po kami dahil nga po late kami sa ano pupuntahan kasi yung mga bus dito on time. Kung sinabing 2 minutes late, 2 minutes late lang po. Bihira lang yung traffic. Sige. Kita tayo mamaya. Blackfriars Bridge pala yun. Video Paul ay pinagkasalan ni ano yun doon. Alright. Now, kita niyo yung mga ano, oh, design, architectural, oh. Doon sa taas. Adios, Adorada Studios. Ganda ng mga ano, design nila doon sa design sa ano, taas. Alright. Yan na po ang itsura ng ano, simbahan na yan. Okay. Australian High Commission. Ay, dati this train station. Ngamatin. Train station. Pati street nila, Melbourne. Alright. Okay, restaurant na kami ta. Ha? It is now or never. Come home the time. City of Westminster. Ano? Meron ng mga beauty, view, design. Doon po tayo magkikita ni ano, paring Piolo. Doon sa bandaran. Tararandan.
Nata malamig na rin ko.
Jay, hara. <clears throat> Ka napigsa pa kin, napigsa ti resistensya da.
Hmm?
O redobi nga mo. Marconi Wing.
Oh, kanang
Alright. Aha. Doon po yung ano. Alright. Yeah. Oh, paring Piolo. Dito na naman kami. Okay. Basta pupunta tayo dito, yan. Si paring Piolo, nagaganon lang. Yan ang trabaho niya. Milyon yan. Ayan o. Paring Piolo. May Christmas light na ang video. Yan. Christmas tree. Yan. Dito na po kami sa ano, video. <clears throat> Naiwan si pare Piolo sa ano, harap. Punta lang muna tayo. Piolo. Pare Piolo, dyan ka lang ah. Madidimot kapag umalis ka dyan. Alis na kami. Alright. Doon sana ang station pero wala. Okay, let's go.
Pag-step ko ng girlfriend na.
Ha?
Late. Pag-step ko ng girlfriend late.
Ay.
Okay, sandali, sandali na.
Nakakita na kayo ng ano, nalitson na baka. Ayun oh. Nalitson na turo. Nalingatan mo. Yung nalitson na turo. Ayun. Matakpan. Okay.
That what?
Ha?
It's gonna be same direction, guys. They go in same direction for the 12 stops.
Alright. <sighs> Mamma mia. Architectural ko ata. Nalalaing na. Tala na notice sa kita. Ha? Alright. The lipstick naman yung babae, lalaki.
Yan na.
Naka-lipstick di ay.
Siguro di labi na mata.
Binabae. Lamagay. Ara. Ara. Indian Embassy. Tata ko man ang umuli na hindi nagsahab, nagbit ko ma. Pag nakalagay pasakag ko siya eh. Tangkan mo ulo. Arara. Alright.
Kita mo pagpanganda.